Hindi, nagpe-pension kasi ngayon lang din siya nagda-drive. Baka mamaya.
Ah, dito sa Pilipinas nga pala ngayon.
Is the gas tank full right now?
Yes, sir.
Full.
Gas yun, gas.
Yes, ma'am. What is up, guys? Good day sa inyo lahat. So today, magde-deliver tayo sa Lipa. Bale, ang i-deliver nga pala natin ngayon ay si Kaizen. Ayun. May kasama tayo magde-deliver ngayon, guys. Inuusap ko kasi yung pamangkin ni Mrs. Pumayag naman na siya magmaneho ng isa. So update ko na lang kayo guys kapag ka nandun na kami. Ito yung di-deliver natin guys, si Kaizen. Andito na kami guys. Ayos dito guys, oh. May pa-escort pa tayo. Susundan ko lang itong escort natin. Ganda, ang ganda. Galing dito. Good morning, ma'am. Mike po, ma'am. Owner po ng car rental po.
Ruby and Tom. Thank you, ah.
Hi, sir. Good morning.
Iwanan nila yung car na red. Bali, isa na lang silang lalabas.
Saan po kami pwedeng mag-park, ma'am? Dito na lang sa... Mar, doon mo na lang dalhin. Ah, ganda dito sa village niyo, ma'am. May pa-escort pa sila.
Ano na?
Ang ganda dito sa village niyo, ma'am.
Ah, oo. Hindi sila basta-basta nang
May paano pa sila, pa-escort.
Noise.
hindi sila basta-basta nagpapapasok.
Sobrang safe, ma'am. Bawal po tayong mag-drive ng nakainom. Bawal po tayong manigarilyo sa sasakyan.
Of course.
Is the gas tank full right now?
Yes, sir.
Full, okay.
Gas yun, gas.
Yes, ma'am.
So I think we're going to stay within Batangas, right?
Yeah.
And for the time we have the vehicle, it's unlimited mileage. Not that we won't drive it that much,
Yes, sir. It's okay.
Yeah.
but we have unlimited mileage.
Yes, it's an unlimited mileage, sir.
Oh, and the oil is good. The oil doesn't need to be changed in the next 30 days. The oil is fine, right?
No, sir. Tapos yung ano, ma'am, same fuel level pa rin po pag ni-return.
Full.
Yeah, well, leave it full for you.
Yes po. Tapos
How about yung, ang tawag dito? Yung sa ano, free, ano ba yung sa highway na binabayaran? Ano ba yun?
RFID, ma'am. Meron na po siya.
Oo. Nandun na siya.
RFID ready na po siya. Ilo-load nyo na lang po.
Tapos, anong kailangan namin pag nagpa-load?
Pwede kayo, ma'am, sa mga loading station sa ano, sa highway or kaya sa 7-Eleven or GCash.
Anong ibibigay lang namin? Na,
Yung ilalagay nyo lang yung ano, ma'am, yung number po.
so, bibigay mo sa amin yun?
Andun po siya, ma'am. Yung card, meron na yung card doon.
Ah, okay. Ah, may card doon.
Apo, apo.
Okay.
Tires are good?
Yes, sir.
Tires.
In case naman sa ano, ma'am, accident, may dashcam naman na po tayo. Pero wag naman po sa ano.
Oo nga.
Tapos ma'am, yung sa dashcam kasi, three-way yan. Meron na siya sa loob. Then kung hindi po kayo komportable, pwede nyo pong ikutin paharap na lang.
Paharap.
Apo.
Tapos sa likod, wala na. Wala.
Meron din po.
Ano yun? Pag tinurn on namin yung sasakyan, automatic na rin mag-turn on yung dashcam.
Yung dashcam po.
Okay, they have a dashcam with a three-way.
Three-way dashcam, sir.
There's also inside. If you don't want the inside, so you need to just turn it going outside.
Turn it.
Parang ganun.
Okay.
Yes, sir.
So can we take a look, make sure I know?
Pakita mo na lang. Nahirapan ba kayong mag-ano?
Hindi naman, ma'am.
Hindi.
Ito siya, ma'am, may dashcam po siya dito. Tapos may reverse cam na rin yan, ma'am. Makikita naman dun sa infotainment system. Tapos ma'am, ito, andito naman na yung mga kailangan nyo.
Come here. Just a second. Ano yan?
Tools, ma'am.
Ah, okay.
Ayan. Tapos dito, yung reserva. Ayun lang naman importante dito, ma'am.
Oh.
Sir, this is our freebies umbrella.
Oh, salamat.
I can push in for water like that.
Yes, sir. Yeah.
Okay. And turn. Oh, like that. Oh, what?
The other one, sir.
This one? Oh, this side.
The left side, sir.
This side.
Well, how come it's working on the right side?
This is for wiper only, sir.
Yeah, that's what I was wanting.
Ah, sa wiper.
The wiper. Oh, so what did he want to show me on this side?
Anong side to? Lights?
Lights and...
Yeah, lights. I got that.
Okay.
And this is wiper.
So, nasan yung camera na sinasabi mo?
Ito po yung sa may ano, ma'am. Ito po yung para dito sa atin, sa south. Ito po yung para sa north or at saka Cavite.
Cavite. Pero ikaw na lang paglo-loadin ko pagka ano.
Opo, para hindi na rin po hassle sa inyo.
Pero kailan ba kailangan na namin mag-load?
So
Pagka gano'n na yung kababa?
Before po kayo pumunta, ma'am.
Ah, okay. Sige.
this is the aircon.
Yes po.
Aircon here and fan.
And fan.
Okay, and I forgot what you call that.
Defogger.
Defogger.
Okay naman na yun, ma'am. Napa-PMS ko before ano. Actually, hindi pa siya for PMS, ma'am. Kung makikita niyo, 14,500 pa lang po. Pero pina-PMS ko na po.
Mhm.
Para, syempre, mahaba rin kasi yung biyahe niyo, ma'am.
Yeah.
Yung rent nyo.
On that.
Gasoline.
Oh. Pero just in case, ma'am, pala, yung sinasabi nyo na kung sakaling mag-extend kayo, inform nyo kami ahead of time, ma'am.
Mhm. Okay. Mhm.
Siguro mga 10 days before, mga ganun.
Okay, sige.
Kasi para maayos namin yung schedule, ma'am.
So if I wanted, I can do manual.
Yes, sir.
Probably don't want manual.
<laughs> Ano lang yun, ma'am, pag minanual, eh, tatapat lang siya dito sa pinakadulo, tapos
Yeah.
Mm.
harap tsaka palikod lang naman, ma'am.
Oh.
Excited na si sir, ma'am.
Natatakot.
<laughs>
Hindi, natitension kasi ngayon lang din siya magda-drive. Baka mamaya.
Ah, dito sa Pilipinas nga pala, ngayon nga lang pala.
Oo, ngayon lang siya magda-drive. Nagda-drive din naman ako. Kaya lang parang ewan ko, natatakot kasi ako dun sa liit ng mga kalye.
Apo. Ah, if may question kayo, ma'am, message nyo na lang po kami.
Wala ka bang direct phone in case na medyo matagal na ako?
Meron, ma'am, save nyo na lang po.
Oo.